Yan po, magandang gabi. Yan, nagluluto ang aking dalaga ng tinapay daw. Nagluluto daw siya. Kung pansin nyo po, na puros mga anak ko lang at saka ako ang kasali dito sa video kasi solo parent po ako. Hindi ko pa napansin, bigla akong nabuntis. Yun, dalawang beses akong nabuntis kaya eto na <laughs> dalawa ng anak ko. Kaya yun, solo parent po ako. Yun, alam nyo na po. Wala akong asawa na ano kasi ako po yung nabuntis. <laughs> Yan po. Niluluto na po ang aming tinapay.
Hmm?
No, luto na po? Luto na?
Luto na.
Play yun. Okay, edit ko tulatan. Yan. Testing ng aking anak. Hmm. Yeah, tikman mo kung luto na.
Hmm.
Sarap. Ako rin. Tikman ko rin. Yan.
Kulang asukal.
Wow, ang lambot. Yan. Lambot. Mmm. Sarap. Wala yung naluto. Mm-hmm. Tamis. Wow. Sarap oh. Mm. Maraming salamat po sa panonood. Hindi ko po alam kung paano niya niluto to. <laughs>
Ano rin?
Tamang-tama pa lang, lang po ang ano. Ayan na po, gumagawa na siya ng pang-toppings. Cake pa lang ginagawa ng anak ko na to. Pag maluto na, ay pag ano, uh, may lagay na niya sa ano lahat, ire-rep. Panregalo niya pala sa kanyang classmate bukas. Kala ko merienda namin, hindi pala. <laughs> Ayan. Tap, mag-umpisa na siyang magta-toppings. Ayan. Nag-umpisa na siya. Na ano, naglagay ng ang ginawa niya, ang pinaghalo niya diyan eh yung gatas at na condense at saka ano, yung Milo. Yun ang ginawa niya na ginawang pang toppings, hindi icing. Ang, tag ang hirap kasi gumawa ng icing eh. Maraming salamat po.